Dito kami sa San Juanico. <laughs> Ayan, gala-gala lang dito. Ayun mga gwapo, oh.
Yung buo na ito, buo. Hello guys, andito kami ngayon sa Juanico.
Ayan ang Yung mga batang.
Akala ko picture, takala mo ka, Gar. Isama mo yan, isama mo yan, isama mo yan. Yung hindi, ano, dyan, Gar. Gar, tabi, Gar.
Ito yung sitwasyon ngayon sa San Juanico Bridge. Hindi talaga pinapadaan yung mga malalaking truck. Ayan o. Napakaganda.
Wait lang, video lang ako. Video nga lang ako mamaya. Oo nga.
Gar. Gar. Shoutout ka, Gar. <laughs> Napakaganda talaga dito. Kagahapon maraming naglalakad dito. Kasi talagang barado ang ano dito. Ano.